Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago natin simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itatanong ko lang po kung bakit madalas akong umiihi sa gabi. Wala naman akong sakit na mga nararamdaman, pero pabalik-balik ako sa comfort room. Sana masagot niyo po ang aking katanungan. So guys, yan po ang kanyang katanungan. Pero paalala lang po, ang video na ito ay ginawa lamang para sa kaalamanan at hindi po ako isang doktor. At uh, sinaliksik ko lang po ang kasagutan ng ating isang subscriber. At kung meron kayong karamdaman, mas minabuti na pumunta kayo sa isang lisensyadong doktor. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang tanong. So alam nyo ba na minsan kahit pagod na pagod na kayo, no? Gigising pa rin sa gabi para lang umihi. Naranasan nyo na ba ang ganito? Kaya ngayon, titingnan natin kung ano yung mga uh, kadahilanan minsan. So, marami ang nagsasabi na uminom daw tayo ng maraming tubig bago matulog sa gabi. Ngunit, anong klaseng tubig po ang pwede nating inumin? Dahil meron isang inumin na kapag ininom natin ito, ito ang magti-trigger na mapapaihi tayo parati. At ano naman yung inumin na yon? Ang inumin na yon ay may nilalaman na tinatawag na caffeine. So, ano ba yon? So, ang caffeine, ang ibig sabihin yon ay isa po yung diuretic na inumin. No? Ang ibig sabihin, pinapabilis nito ang pagproseso ng kidneys para gumawa ng ihi. At hindi lang talaga basta ihi, no? Kundi talaga pinipiga niya talaga ang bladder natin. No? At hindi lang yan. Ang mga inumin na yon ay marami po. Hindi lang iisa tulad ng kape, tsa, at kahit yung Coca-Cola, yung Coke, no, may laman po yan na caffeine. So kapag ininom po natin yan bago matulog, yun na nga, talagang magigising po tayo. Kaya kung gusto nating tuloy-tuloy ang ating tulog, subukan nating iwasan ang mga ito bago tayo matulog sa gabi, o kaya uminom tayo nito four to six hours bago matulog. O kaya naman palitan mo na lang ng maligamgam na tubig o gatas kung gusto mong uminom bago matulog. So yan lang po ang uh, mai, maiano natin, no, na gagawin natin. Dahil kapag uminom tayo ng kape, ayun na nga sinabi kanina, na kahit kaunti lang siya, ay talagang magti-trigger na siya na mapapaihi tayo. So kaya subukan natin kung gusto talaga nating uminom ng kung anumang liquid. So mas minabuti na yun na lang may gatas o maligamgam na tubig. At hindi rin po tayo dapat uminom ayon sa aking mga uh, nasaliksik sa ayon sa pag-aaral na maraming maraming bago matulog. Dahil yun na nga, lalo na sa may mga edad na, ay parati po tayong pupunta sa ano, magigising po tayo sa kalagitnaan ng gabi at pupunta na naman tayo sa ano, sa C R, no? Eh kung malayo pa yung C R natin, kung nasa labas pa ng bahay, di mas lalong malaking problema. Kaya yon, simple lang, no, ang gawin natin. Maliit na bagay pero malaking tulong para makatulog ka ng mahimbing. Kaya subukan mo ngayong gabi na huwag nang uminom ng kung ano-ano pa bago matulog. Kaya nga, kung gusto nating uminom, four to six hours bago matulog. Kung gusto nating uminom ng kape, ng tsa, kahit iced tea, ibig sabihin, naglalaman po ito ng caffeine. At kahit anong liquid o inumin na may laman na caffeine, ay dapat nating iwasan kung gusto nating tuloy-tuloy ang ating tulog, ano. So, hindi naman ibig sabihin na huwag niyong gawin, ngunit ito na po ang paraan dahil yun na nga, maraming tanong sa atin na bakit uh, parati o madalas na umiihi na wala naman daw siyang nararamdaman na sakit. Ngunit kung meron kayong mga nararamdaman, baka iba na po yan. Kaya kailangan po nating magpatingin sa isang doktor. Ang sinasabi ko lang po ay isa lang po ito na baka ito ang kadahilanan. Hindi po ibig sabihin na ito na po ang dahilan. Kung meron po tayong naramdaman na sakit o saan ba yan, baka iba na yan. Kaya kailangan na po nating ipatingin sa doktor. Kaya subukan mo ngayong gabi na wala ng, para wala ng midnight C R trip na tinatawag. O hayan po guys, sana nakita mo ang video na ito at uh, magkaroon ka ng idea. Pero sinabi ko na na kung meron kang nararamdaman na mga kung ano-ano pa ay mas mabuti na kumonsulta sa isang doktor. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Stella. Bye-bye!